So ayan mga katangkilik, no, magkakape muna tayo. Ang aking kaping gagamitin ay Kape Arabica. Ayun mga katangkilik, Kape Arabica. Product po ito ng Atomy. Pasuyo ako. Palagyan ng tubig. Mrs. Katangkilik. <clears throat> Tubig. So ayan mga katangkilik naming minamahal, no, habang inaantay natin yung coffee at nagpapakulo pa ng tubig. So, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ano, kumusta po tayong lahat? <clears throat> Sana'y nasa mabuting kalagayan po tayong lahat ngayon. Yun, no? Sa lahat ng aking mga loyal subscribers, mga silent viewers, sa lahat ng walang sawang sumubaybay at walang sawang tumatangkilik sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao at maging sa ating mga OFW. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, ngayon po ay nandito po tayo sa anong tawag dito? Dito tayo sa room ni Mrs. Katangkilik. You know? Pinuntahan ko po siya para makipagkape, no? Makapagkape dito. Sorpresahin ko sana siyang magkape dito sa kanyang room. Ngunit nadatnan ko po dito may free check-up. Free check-up po siya, kaya sasamantalahin ko na po yung pagkakataon dito na magpa-check up. At ang mga doktor po dito ay Natural. Anong tawag dito? Ang Doctor of Natural Medicine. Ayan po mga katangkilik. No? Doctor of Natural Medicine. Ayan. So, tingnan po natin kung paano yung way nila sa kanilang mga check up. You know, may libreng eyeglasses pa po dito. Libreng pa eyeglasses. Ayan. Kaya tingnan po natin mamaya kung ano yung kung paano yung way ng kanilang check up at kung paano ang gagawin nila. Kasi yun, at may naglilinis, may nakikita po ako naglilinis ng mata. Ayan. So makikita po natin mamaya. Gusto ko personal ko po mismo yung makaranas ng gano'n, you know? Personal mismo. Ayun mga katangkilik. Kaya hintayin po natin. At sa ngayon po mga katangkilik namin minamahal, ito na yung kape at magkakape po muna tayo. No? Kape po tayo mga katangkilik. Wow. Delicious. Delicious. So medyo maraming tao po ngayon dito kaya medyo maingay, no? Pagpasensyahan niyo po mga katangkilik naming minamahal, medyo maingay kasi marami pong tao. Yung mga estudyante niya dito sa kabila at sa bandang dulo naman po may check up. Ayun. So tingnan po natin mamaya. Ano? Ayan po mga katangkilik naming minamahal at ayun. Tanungin po natin si Doktora Jean kung anong klaseng, okay lang ba matanong po kayo, Doc? Yun. Tanungin po natin si Doc.
Hello po.
Ayun. Yan, si Doc.
Hello po. Good morning.
Magpakilala po muna kayo, Doc.
Yan, I'm Jennifer De Guzman from Department of Health under GLCAM. GLCAM means Green Life Center for Alternative Medicine. Yan. So, nag-gather po kami ng QRMA Quantum Analyzer para sa health.
So, yun yung tawag sa check-up na to.
Yes po.
So, maliban doon, Doc, ano pa yung
Meron din po kaming offer na EYE SPA. Yun pong EYE SPA po, tinatanggal po yung mga parasites natin sa eyes. Yan. At andun na po, may undergo po tayo ng EYE SPA. Sir, pwedeng pakita mo na po agad sa kanila. Habang may undergo doon.
papakita natin?
Pwede na po yung dalhin po.
Ay, lalapitan natin.
Yan.
Ayan, napakita.
Mamaya po, papa-interview po ulit ako. Hanggat nandun lang po.
Ayan. Pakita natin yung sinasabi ni Doc na spa. Ayun po mga katangkilik naming minamahal, no, nag-start na yung isang eye spa. Ayun.
Okay na.
So,
Si ma'am.
tingnan po natin kung paano yung actual na pag
Dati, diyan ka na lang.
eye spa.
Ay, diyan ka.
Ayan po mga katangkilik. Anong pangalan niyo po, ma'am?
Adel Agosto po.
Adela Gusto. Ayun.
Gumaca, Quezon po.
Ayun, no?
Naoperahan ka. Before, hindi.
So, si Ma'am Adela po yung mag eye spa, no? Tawag dyan.
Opo, ayos po.
Eye spa.
Nakukuha niya sa mga usok sa kalsada. Naapektuhan yung sakahan. Okay? O tapos yung pesticide. Sir, saan ko nakuha yung pesticide na nasa katawan mo? Pagkain. Unang-una na sa bigas. Tama, dati-dati ang bigas hinuhugasan natin isang beses para may sustansya daw. Ngayon, hindi na. Hugasan mo mabuti. Hugasan mo mabuti ng tubig. Kasi wala nang sustansya. Tama. Kasi puro spray, pesticide, yun na po eh. So, ano po? Yan po, kaya po marami kayong pesticide sa katawan. Kuha niyo po.
Hirap po kayo, mama, no?
Large intestine,
Tumingin sa liwanag. Silaw po kaya na.
collagen. Mahapdi ang mata. Ito na, blurred na ang tingin. Nakaramdam na po ng pagod. Abnormal na po yung mata. Kuha niyo po. Okay. Dark circle. Okay. Meron na din eh. Severe ha. Large intestine. Okay lang po kayo. <laughs> Okay lang kayo. Sige na po. Sakit eh. Hindi explain ko po mabuti. Okay?
Ayun po mga katangkilik, habang pagkatapos buhusan ng gamot ay minamassage.
Kaya naman ang hindi. Pumupurog yan.
Tama? Minsan, ay
Minamassage po. At tingnan po natin kung ano yung makukuha ngayon dyan.
asin.
Kaya na po.
Yung colon mo, mild pa lang ang problema ng colon. Pag sinabing colon, bituka ha. Bacteria, thyroid, lalamunan.
Na nga pila yung nakukuha.
Nakati ba lalamunan? Wala. Walang pagkate. Lagay ko dito, mild.
So lahat po ng nakukuha doon, lahat ng dumi doon
House of Heart.
Makukuha po.
nakukuha niya.
Dumi, tapos parasite.
Tingnan mo sir, cardiovascular blood, oxygen circulation.
Layo pa po, nasa bulak, di lang makukuha.
Ayan o.
Yung kulay green. Actually po yan po ay ano, kulay puti. Gawa lang po ng gamot natin kaya nagkukulay.
May kulay green.
Dahil bypass na. Ano yung ugat na binabypass? Siguro dahil hindi naman sumasakit ang ulo. Alam mo, sakit ang ulo. Okay, sige po.
Nagre-react po siya sa ano.
May stroke ka na ba dati?
Ayan o, may nakukuha. Ayan o, mga katangkilik, makikita po natin yung ibang mga kulay na yun.
Kita rin po.
Yun po yung galing sa mata ni tatay.
Ilang beses na?
Ha?
Dalawa.
Yan siya o.
Bawal na bawal magpagalit. Alam mo yun, sinabi sa'yo ng doktor. Bawal na bawal ka mag-isip. Okay? Alam mo rin yun. Sinabi rin sa'yo ng doktor. Nakita rin dito. Mataas intolerance. Mataas na baka maulit. Okay? Kaya bawal na bawal mag-isip. Bawal na bawal magiging maramdamin. Diba? Siya, ha?
Ayan po sa right eye naman ni tatay.
Hindi. Kaya natin yung, ito sir, bulungan tayo dito, ha? Sign. Control mo.
Mamaya siya gagalaw. Nagre-react po sila sa alcohol.
Control mo mag-ihi mo. Pag naiihi ka, hindi ka lalabas nito. Hindi na confine mo sa katawan. Hindi ka. Hindi ka nagtitigil. Ay, hindi kaya lalo ko ulit. Sir, yung prostate. Ayan. Drawing. Ito sa pagdo. Ay, yung pagto. Kagaya ng sir, nandito sa prostate.
So mamaya ako mismo yung experience ng ganyan.
Sa prostate, pag magbibig ka, lalabas na sa ihi.
Ayan.
Kaya ko tinatanong. Apat na ihi mo kamo. Minsan, ito, prostate. Sir, mataas na yung prostatic syndrome.
So pagkatapos patakan is minamassage na.
Opo, para pumasok po yung gamot sa loob ng mata. Para ma-absorb yung parasite. Lumabas sila.
Kailangan gamutin natin yan. Kasi pag di naman natin ginawa, kailangan sa prostate. Susuotin po yan ng catheter. Dadaan kay prostate, dadaan papunta kay mata. Para yung ihi kusa na lumabas.
Makikita sa dulo ng cotton buds, you know, may kulay talaga siya.
Laguna.
Ayan po mga katangkilik.
Mahaba po yan mamaya pag
Ayan po mga katangkilik yung dumi.
Ayaw na naman natin. Sperm cell. Na itlog. Sperm mo, mahinang mahina. Okay? Prostate, bilog ang pag ha, para at least maayos. Okay? Punta na po kayo kay
Yan, ganyan lang po.
Sino ito?
So ayan mga katangkilik namin minamahal, balikan po natin mamaya si tatay at titingnan po muna natin itong gamot.
Chlorophyll po yan.
Herbal, ayan.
Chlorophyll.
Chloropin.
Pill.
Pin.
Pill.
At
Chlorophyll.
Chlorophy.
Pill.
P.
<laughs> Chlorophyll.
Chlorophyll.
Yan.
Ayun, oh. Herbal drop. Ayun, oh. Herbal drop. Chlorophyll. Ayun. Yun po yung pinapatak. So, balikan po natin mamaya yan, tatay, pagkatapos. So, yan po.
Yan, ang haba niya yun.
Yan po mga katangkilik. Ano. Daming dumi, no? Dito sa isa at dito naman sa isa, yung mga katangkilik namin minamahal, makikita po talaga natin ayan, yung dumi na nakuha galing po sa mata ni tatay.
41 ang weight mo.
Ayan. Lalaki, oh.
Ganyan lang. Ito po ang
Pero ang normal na kulay nito, ma'am, is puti.
Opo. Nag-green lang po siya gawa ng chlorophyll na pinatak.
Nagkulay green dahil sa chlorophyll.
Gamot. Yeah.
Ayun, oh. Ang laki, oh.
Ito.
Ayan, tapos na po si tatay, no?
Ito.
Admiral yan po.
Ayun, oh. Bubuhusan siya ng alcohol.
Ayan po siya, gumagalaw po sila.
Yung butas.
Gumagalaw. Ano po yung dahilan nun? Bakit gumagalaw siya?
Parasite po kasi siya. Bulate po yan sa ating mga mata.
Hindi ako maniniwala na may butas.
Yan po ay nasa loob po ng ating sistema. Yan po yung, kung ang ngipin po ay may bulate, ang mata po may bulate po. Pag hindi po yan nililinis, pag ano, sa utak po yan pupunta.
Mas malaki dito.
Pag masyado na kung maano ang bulate, sa utak naman po siya.
Napupunta dito.
Ay, ganun ba?
Kinakain po nila, kasi po kaya po siya tinawag na parasite, ang kinakain po niya yung mga cell po natin sa loob ng katawan. Ito po siya.
Gaano daw kalaki?
Tingnan niyo po yung malaking bulate.
Ayan, kaya pag... Ayan, oh.
Gumagalaw siya. Kanina hindi mo makita eh. Pag sa alcohol lang po siya nagre-react. Tingnan niyo po ito hindi na.
Kasi may buhay siya, eh, no?
Opo, kaya po siya bulate po yan eh. Ayan o.
Ayun.
Hindi agad-agad siya namamatay. Kahit ito, lalagyan pa po natin, nagalaw-galaw pa. Yan po yung nagiging cause kung bakit po nagiging dry ang ating mga mata, nagluluha, nagmumuta, yan po yun. Tapos sumakit ang ulo, yan din po yun. Kaya po tumataas po ang astigmatism po natin, gawa po ng mga parasite din po sa ating mga mata.
Yung pala yun.
At saka higit sa lahat, kaya nanghihina ang ating mata kasi kulang tayo sa vitamin C. Kasi pag nagkulang po ang ating vitamin C, ang immune system na binigay ng doktor ng Lord, ng doktor sa ating katawan, isa-isa na pong nasisira ang organ po natin. Kaya back to basic po tayo, palakasin ang immune system, uminom ng vitamin C, kumain ng vitamin C para lumakas ang ating resistensya. Yun.
Ayun, thank you po sa paliwanag.
Ayan.
So tanungin naman po natin ngayon si Tatay. Tay, kumusta po ang iyong paningin kanina at ngayon? Anong kaibahan?
Ayos naman, medyo lumiwanag ng konti.
Medyo lumiwanag ngayon kaysa kanina.
Okay.
Oo.
Yun.
So
Natanggalan ng ano eh.
ibig sabihin po, may epekto po talaga yung...
Meron po, meron. Meron, meron talaga epekto.
So kanina medyo
Kanina malabo talaga paningin ko eh.
malabo, ngayon lumiwanag.
Eh medyo gumanda-ganda ang paningin ko ngayon.
Ayun. Ano po nga pala ang pangalan nyo, Tay?
Rol Narido po.
Okay.
Pangalan po Rol Narido.
Tatay Romeo. Maraming salamat po sa iyo, Tay.
Aba.
Okay. Tay, mapapanood nyo po to sa YouTube channel natin. Okay. Thank you po. Thank you. So, ayun mga katangkilik, no, pinatunayan po ni Tatay na talagang umepekto yung gamot sa kanya. Okay na, medyo Tay, thank you po. Okay na siya. Mga katangkilik naming minamahal, ako na mismo, no? Ako na yung sasalang sa ating chamber. <laughs> Ako na po mismo personal yung magpapalinis ng mata. Yan, no?